Lucy, paano kang nag-audition at natanggap bilang isa sa unang 15, am I right? The first 15 Pinoy performers nung nagbukas ang Disneyland dito sa Hong Kong.
Yes po. Mm.
Correct?
Opo.
Oo, so mga pioneers pala kayo sa Disneyland.
<chuckles> Yes po, opening team. Yes.
Opening team, is that what it's called?
Opo, yes.
Paano yun? Saan mo nalaman na may audition?
Sa Pilipinas din kasi nung time na yon tumigil na ako sa pag-arte, nag-ad agency ako, nagtrabaho talaga ako ng totoong trabaho.
Ah, ha? Aha. Okay.
Tapos nung sinabi nung yes po, nung sinabi nung mga kaibigan ko sa teatro na may audition, nanginig na naman yung katawan ko parang, "Ito na naman."
Office work, you mean? Nag-office work ka. Okay.
So, ibang mundo.
Ah, oo.
Sabi ko, "Gusto kong try din."
Aha. Aha, aha.
So, nag-audition kami, nagsayaw, umarte.
Ilan kayo, naalala mo ba? How many were you nung unang nag-audition?
Napakarami siguro mga parang 500 lahat, pero kami yung
500. At 15 ang pinili doon sa 5.
opo, kasama na lahat yung dancers, mga singers.
Okay. Oo, oo.
Sa character po, 'yan.
Paano in-audition nyo? <laughs> Yung part mo, paano in-audition?
Nagsayaw kami, may combinations, parang pare-pareho lang po, pare-pareho lang.
Nagsayaw kayo. Pare-pareho lang ang pare-pareho. Hindi yung particular role or job that you are applying for. Hindi.
Wala po, walang gano'n, general.
General. So kung saan ka lang nila i-assign, pwede kang ilagay.
Puwedeng ilagay. Mm.
Pwede kang magsasayaw, pwede kang kakanta, pwede kang everything.
Yes po.
Oh, how interesting.
So, lahat pinagawa, parang buong araw kaming nag-o-audition, ang daming pinagawa.
Oo. Eh, teka muna, saan nag-umpisa yung hilig mo sa performing?
'Yun.
Paano? Saan ka nagmula yan? Saan galing yung ano mo sa performing?
Simula nung bata ako kasing lola ko, natatandaan ko, nagsasarsuela din siya.
Ano ko naman, unang oh, gano'n ba kalayo yung ano?
<laughs> So, nakikita ko yung mga magazines dati nandun siya, narinig ko pa rin kumakanta-kanta siya.
<laughs> Oh. Okay.
So nung
Kumakanta ang lola mo, and then?
lumaki ako ng konti, mga elementary, habang lahat nagsisiyesta, ako nasa isang sulok ng kusina, nakaupo sa isang lagayan ng bigas sa malaking lata.
Aha.
Dun ako kumakanta, dun ako umiiyak, dun din ako sumasayaw.
Okay.
So, isang production, nagpo-production ako sa isang kusina.
Fantastic. Oh, really?
<chuckles> Tap
Ha? So, ibig sabihin ba noon, nung sinabi mo sa pamilya mong pupunta ka ng to work in Disneyland, walang nag-object?
Wala.
Mhm. Pero sino sa kanila ang talagang nagpursige para i-pursue mo yung ganong career?
Yung tatay ko po.
Ay, yung tatay mo? Really? Bakit siya? And not your mom?
Kasi siya yung mas madalas nakakakita sa'kin 'pag yung nagpe-perform ako ng solo.
Oo.
Siya yung nakakakita lagi sa akin.
At naintindihan niya yung ano mo, ha, yung passion mo, naintindihan niya.
<chuckles> Yung gusto ko po.
Teka muna, saan mo kayo nagkilala ni Chito? Your husband?
Nagkilala kami sa Bulwagang Gantimpala.
Oh.
Isa siyang aktor, isa siyang production designer opo, yes.
Ah, performer din siya. Okay. Nung napunta ka ba dito sa Hong Kong, mag-asawa na kayo?
Yes po.
Ah, mag-asawa na kayo noon?
Mm.
Ah, so how did he feel about your coming to Hong Kong?
May mga anak na kami. Masakit.
Hmm.
Siya nga yung laging umiiyak. Siya yung mas maraming iyak kaysa sa akin.
Hmm. Mhm.
Walang magagawa, eh, parang kailangan ko lang mag-try. Actually, isang taon lang naman hiningi ko na ta-try ko lang naman yung Disney tapos babalik naman agad ako.
Oo. Oo.
Gusto ko lang magsubok.
Oo, oo. At habang nanliligaw siya sa'yo, at ikaw naman, eh, talagang hulog ka na rin sa kanya, 'no? Ano na-discover mo na talagang parang nagbago ang isip mo about your love for him?
Nalaman ko na nagkabalikan sila ng dati niyang girlfriend, na meron siya.
Hindi, teka, linawin ko ha. Nililigawan ka niya, at the same time, he had another nililigawan?
Na nakita ko na magkasama sila, na akala ko wala na yon, tapos na.
Ay. Ay, teka, na-complicated. Meron na siyang girlfriend bago ka niya niligawan. Tapos, akala mo, wala na, wala na, hiwalay na yon.
Wala na.
Tapos, niligawan ka naman niya. Yung pala, hindi. All the time, ongoing pa rin yung first at sabay sa'yo.
Yes.
Ay. Eh, so binreak mo?
Umayaw na ako kasi wag naman, <laughs> ayoko nung gano'n.
Oo nga. Binreak mo nga, pero pinatawad mo eh, di ba? Bumalik din siya sa'yo.
Mm.
And the second time around, how was it? Umoo ka na.
Umoo na ako, wala.
Nagkasala na, para wala nang kawala, ganun?
Eh, <laughs> mahal ko, eh.
Ganun ba yun? Oo.
<laughs> 'Yun.
So, pumayag ka na, kinasal na kayo.
Mm. Mm.
Alright. And then, you work here already in Disneyland. Kwento mo yung time na biglaan kang umuwi sa Pilipinas. The first time na biglaan.
Nung namatay yung tatay ko.
Namatay ang tatay mo. Tapos bumalik ka din naman dito, no?
Opo, yes.
After that. Pero biglaang bumalik ka na naman eh. What was this about?
Yun yung nagkaroon ng cancer si Chito.
Ah, nagka-cancer husband mo.
Stomach cancer.
Okay. And you took care of Chito?
Yes.
Aha. And gumaling siya from that cancer?
Gumaling, tinanggal yung buong sikmura niya, so wala na talaga, as in umokey na siya.
Oo. Oo, oo. But nung bumalik ka ba at this time, you still felt the love of a wife? For he, ah, yes.
Yes. Yes.
Talagang malakas na malakas pa rin, ha?
Mm.
Talagang you felt that, no?
Love talaga.
Love talaga. Talaga na-prove mo na love talaga. So, came back and you continued work again here.
Yep. Yes.
Chito naiwan doon sa Pilipinas.
Mm.
Oh, okay. Naiwan sa Pilipinas si Chito. Eh, meron ka na namang natuklasan, di ba? Kay Chito? After he, patapos niyang gumaling.
Yes.
Ano yun?
Nagkaroon siya ng ibang babae. <laughs>
Ay, ano ba yun? Inalagaan mo at lahat tapos nagkaroon pa siya ng ibang babae?
Yes.
Hindi na yung dati, ha? Ah, iba na, iba na to, iba na to.
Iba na 'to, iba na.
So what did you do about it?
Nadurog yung puso ko, eh.
Nadurog nga talaga, pero anong ginawa mo?
Hmm. Umayaw ako kasi ayoko nung gano'n na siyempre meron kang ibang babae tapos nandito ako naghihirap ako.
Oo.
Ang sakit, tapos alam din nung mga anak ko, parang nalaman din nila.
Ah, alam ng mga anak. Alright.
Tahimik lang sila pero nalaman nila.
Did you know who this woman is?
Yes.
So, paano ka niya sinuyo ulit? Siyempre galit na galit ka, nahuli mo eh. Biro mo naman yun, nagtatrabaho ka na, pinagaling mo siya, inalagaan mo siya, tapos may chika bebs pa siya. Siyempre magagalit ka. Pero, paano mo siya natanggap muli? Yan ang tanong. Paano mo siya minahal ulit? Eh, kung iba-ibang babae yun, hindi iniwanan na eh. Ikaw kaya ang nagtatrabaho. Di ba?
Magaling manligaw, eh.
Ah, magaling. Paano ka niya kinuha?
Tuwing uuwi ako, galing Hong Kong, magbabakasyon ako dun, 'pag susunduin niya ako sa airport, ang daming bulaklak, ang daming mga tula, ang pagkain, mahilig siya.
Oh. Tula! Ah, gumagawa ng tula for you.
May mga paintings, gagawa siya tapos papadala niya sa'kin sa Hong Kong, yung gano'n.
Oh. Okay. Aba, eh, may pagka-cheap ka pala, no? Nakukuha sa tula.
Oo, mababaw lang pala ako.
Mababaw ang kaligayahan mo, nakuha ka sa tula. Hindi.
Dati pa kasi siyang gano'n, talagang
Kahit nung binata pa, nililigawan ka niya, nandun ka na yung nadala.
dun niya rin ako nadala. Oo.
So, ito ang nagpatunay sa'yo na mahal ka pa rin niya.
Mm.
Na ganon. It was a weakness siguro niya.
Mm.
Just a weakness of a man or yung lungkot niya na wala ka, no? That led him to another woman. And then, another big tragedy strikes. Tell us about that, na talagang kahuli-hulihan mo nang napaglingkuran yung asawa mo.
Nung November, umuwi ako
Oo.
para mag-celebrate ng birthday namin tatlo. Birthday ni Chito, birthday nung panganay ko.
Ah.
Tapos doon namin pinag-usapan na December 17, lahat kami pupunta ng Disney.
Wow!
December 17 yun.
The whole family, ha?
All family.
Oo, sarap.
Tapos umuwi ako, mga parang 3 araw pa lang ako, tumawag sila sa akin na ine-expect ko na may ticket na sila.
Oo. Oo.
Pero yung sinabi nga na parang 2 months na lang, 6 months na lang yung buhay niya.
At tinaningan siya.
Tinaningan na siya agad.
Okay, tinawagan ka.
Mm.
Bumalik ka ng Pilipinas.
Bumalik ako agad.
And then what happened?
Bilis, bilis ng pangyayari. So every week, bumalik ako, balik ako ng balik. Siguro magtatrabaho lang ako sa isang linggo, parang 2 araw, 3 araw. Gano'n ako naiintindihan ng Disney. Kaya,
Oo. Ah.
so alaga, sobrang alaga.
Oh. And then what happened? Maybe you were a valuable employee, kaya ganon, di ba? But anyway, so what happened?
Ah, Siyempre durog na durog yung puso ko kasi akala ko magiging okay na lahat. Sabi ko, "Lord, binigay niyo na eh. Binigay niyo na isa pang buhay tapos kukunin niyo pala ulit."
Oo. Mhm. Mhm.
So wala, hindi na siguro makokontrol. Kahit yung Diyos siguro parang sabi ko, hindi niyo rin man pala yata kaya.
Mhm.
Sisi, nagsisisi ako bakit parang nagdasal pa ako. Pero wala siguro.
Mhm. Uh-huh. And when was this?
December 17
December 17! Na ano siya, namatay siya ng December 17.
na dapat babiyahe kami ng Hong Kong up.
Lahat kayo, buong pamilya. Wow, talagang nakakaano talaga ng puso yun, ha. So, have you moved on?
Yes! Ngayon.
Yes. And the children have moved on also?
Yes. Namimiss pa rin nila, gusto nilang marinig yung boses, pero hanggang doon na lang.
Hanggang dun na lang, oo nga. Anong pwede mong ipayo sa mga misis 'no, mga OFW? Sabagay baliktad ito, eh, ikaw yung nasa labas ano, it was your family and your husband na nandodoon sa Pilipinas. Pero yung I think it will be the same 'no, yung mga misis na nagtatrabaho sa abroad 'no, na talagang kung minsan inaabot na yung depression, 'di ba, sa kalungkutan. How did you survive? Na pwede mong ipayo sa kanila?
Pinakamahirap kasing kalaban yung lungkot eh. Yung nag-iisa ka, yung magkasakit ka, nagagamutin mo yung mag-isa ka lang, gano'n, hindi ka uuwi ng bahay na parang okay lang, andito naman yung pamilya ko.
Lungkot. Yes. Walang oo, there's no one. Oo.
Pero importante lang, hindi mo ikamamatay yung lungkot. Yun yung natutunan ko.
Okey.
Malungkot pero kailangan labanan.
Mhm.
Importante, hindi ka maglalaho, hindi ka mamamatay.
Ah.
So, kumapit lang talaga ako sa Diyos. Kapit lang talaga.
Mhm.
Tapos, tapang, tapang, yabang na, ay, kaya ko to.
Kaya ko, oo, gano'n.
Parang sa mga anak ko.
Mm, mm.
Iyon.
Uh-huh.
Tapos, para sa mga nanay na nag-abroad, enjoy lang siguro yung buhay.
Uh-huh.
Diretso lang, laban.
Okey.
Huwag masyadong manlambot sa buhay.
Uh-huh.
Mag-enjoy din. Kasi ang nalaman ko, yung mga asawa, anak na nasa Pilipinas, ang laki rin kasi nung guilty nila. Nagigilty sila na yung nanay ko, nagtrabaho.
Ang nagtatrabaho, oo, totoo.
Nasasaktan sila kasi nagtrabaho yung nanay para dun sa mga kanya.
Para sa kanila mabuhay sila, oo, tama.
Pero siguro pakita din natin na masaya rin naman tayo dito sa ibang bansa. Huwag natin pakita na ang lungkot.
Uh-huh, uh-huh.
Kasi nalulungkot sila, mas nalulungkot sila. Tsaka yung guilty na umalis yung nanay.
Oo, oo.
So, relax lang.
Oo, oo.
Dasal.
Can I ask you a personal question?
Opo.
Do you intend to fall in love again?
Yes.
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 Are you in love again now?
Yes.
Oh! I'm very happy to hear that.
Buo na ulit yung puso ko.
Oh, great. At tulad nga ng sinabi mo, talagang unang-unang pakay natin sa mundong ito, yung maging masaya.
Masaya.
You know? And I am so happy that after all those trials, no, finally you have found love again. And I'm so happy for you.
Thank you.
So happy for you.
Thank you. Salamat po.
Mabuti naman. I'm so happy.
Thank you. Thank you.